Schedule ko nga ngayon ng anti-rabies. Last session na nga to. Bali, pang-apat na nga tong inject na to. Ito na nga yung pinaka-booster. Pagdating nga namin dito sa may clinic, sumama nga sa akin yung dalawang bata kasi ayaw nga nila magpaiwan sa e-bike dahil mainit daw. Paiwan na nga lang nga din si Geraldine kasi wala ring mapag-parking nga nung e-bike. Baka kasi pagbalik nga namin, matowing. Kaya sabi nga ni Geraldine, magbabantay na nga lang nga daw siya doon. Pagpasok nga namin dito sa clinic, ang dami ngang tao. Akala ko nga hindi makakapasok yung dalawang bata. Kahit na maraming tao, saglit lang din naman na injectionan yung mga pasyente. Wala pa ngang 15 minutes ako sa loob, natapos na nga ako. Sabi nga sa akin nung nag-inject, dahil nga na-complete ko yung injection, good for 3 years na nga daw yon. Kaya hindi na muna ako matatakot makagat ng aso or ng pusa sa loob nga ng 3 taon. Pagkatapos nga namin sa clinic, hinanap nga namin ni Geraldine yung Balay Bagnet. Kasi meron silang tindang special na halo-halo. So yun, pamilyar nga sa akin yung kainan kasi nadadaanan pala namin to kapag ka pupunta nga kami ng Sucat or magdi-deliver nga kami ng biryani. Dito nga lang nga to sa may Putatan, Guillermo Street. Sa kahabaan lang nga to ng baybayin nga papunta nga ng Sucat. Sa side nga ng bandang Laguna Lake. Dahil sa sobrang init nga ng panahon, talagang ilang araw na rin kami nagki-crave talaga nitong halo-halo nga. Bingsu halo-halo nga yung tawag nga nila dito. May pagka-Korean style nga siya. Yung price nga nito, 70 pesos siya, large na nga yun. Tatlo nga yung binili nga namin, si Tantan at saka si Talia, maghahati na nga lang nga sila kasi hindi naman nila yan mauubos. Meron nga siyang toppings na ube ice cream flavor. Pati na din nga langka. Ang kagandahan nga nitong halo-halo nga na to, hindi nga sila naglalagay ng asukal. Pure na gatas nga lang nga yung gamit nga nila, pati na rin yung natural na tamis ng ice cream, ube, at pati na rin nga yung langka. Ginagamitan din kasi nila to ng bingsu machine, kaya yung gatas niya nagbubuo-buo. Kung gusto mo nga bumili nga nito, nasa bahay ka lang, nag-a-accept nga sila ng deliver dito. Pero baka sa Muntinlupa lang din, hindi ko lang din sure. Sa 70 pesos nga na binayaran nga namin, sulit naman kasi nga na-refresh naman yung pakiramdam nga namin. Tantan, sarap na sarap, oh.
Sabi, pinipilian niya.
Ha?
Pinipilian niya yung laman.
Kaya nga. Sarap yung pinakahuli, yung maraming pinipig.
Nagawa na pa. Tagle. Tagle yan.
Jane?
Oo.
Ha? Sure ka? Iba yung Maria Fe sa Tagle. 70, be. Ilan?
Isa sa akin.
Isa lang.
Pwede haluin na.
Kaya nga halo-halo, halo eh.
Haluin. Halo-halo.
Nabusog ako, ang daming laman. Yung kay Tantan nga at saka kay Talia, hindi nga nila naubos, kaya binitbit na nga namin pauwi. So yun na nga guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!